Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.
So, Klaus, ano nang,
Hmm.
ayan. So, ano sa'yo yung nabasa mo at narinig mo at <laughs>
Grabe po, di ko po alam kung kasya po sa 30 ang mga tanong ko, Bishop, ang dami.
<laughs> Ah.
<laughs> Pero hindi ko po dadamihan ng masyado po.
Wag mo lang damihan masyado.
Pero first of all, maganda po yung hinighlight niyo po, Bishop Ablon, dahil
<laughs> Mhm.
parang klaro po kung ano po yung ibig sabihin ng statement na ito.
Mhm, mhm.
Saan ko po kaya uumpisahin kasi nagsulat po talaga ako ng mga questions po.
<laughs> Mhm, 'yan ang estudyante.
Mm. 'Yon, 1, 2, opo, mga 3, mga 5 tanong po.
<laughs>
Kaya 'yan, kaya, kakayanin po.
<laughs> Tingnan natin, kaya subukan nating kayanin, 'yan.
Mm. Sige po, sige po. Una po sa lahat, ito po.
Mm.
Ito po yung parang burning ano ko po, question ko po. Kasi po meron po tayong Aglipayan Spirituality at kahit sinulat po ito noong 1998, which funny enough, that's the year I was born.
Mhm. Mhm.
So, <chuckles> 26 years ago po ay isinulat po itong document, 'no?
Ah! <laughs> <laughs> Mhm, mhm.
Pero it's been backed by history ever since itinayo po ng ating mga spiritual ancestors yung church.
Mhm.
Pero parang naiisip po na parang marami po tayong mga IFI, mga ka-IFI po na itinuturing tradisyon lang po yung IFI na parang, sisimba lang tayo, magmimisa, may unique tayong tradisyon sa Semana Santa, et cetera, et cetera.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Pero hindi siya, para sa kanila feeling ko, hindi siya isang buhay na relihiyon kung saan kailangan tayo magtipon, kailangan natin magsakripisyo, kailangan natin magsalita para sa human rights and for justice.
Mhm. Mhm. Aha, aha.
Oho. So ano po yung masasabi natin dun?
<laughs>
Ba't gano'n? At paano po natin maibago yun?
'Yun, una, eh, siyempre nasa lipunan tayo na ganyan din ang itsura, 'di ba? Ang lipunan naman natin na para siyang salamin ng kung ano yung nangyayari sa lipunan, siyempre yung mga tao sa lipunan, sila din yung nasa simbahan, 'di ba?
Oo. Opo.
Tapos ay, Malaki din ang impluwensya niyan nung ating 300 more years na colonized tayo, eh. Yung parang ini-instill sa atin na magsimba, nakayuko, nakaluhod, 'di ba, at sumunod lang kung anong sinasabi ng pari.
Opo.
So, 'wag makialam sa kalagayan ng sambayanan. So, malaking factor 'yan na ano, but of course, 26 years is hindi pa rin siya gano'n katanda, eh, 'no?
Po.
Ikaw hindi ka pa gano'n katanda, eh.
Mhm. <laughs> Tsaka hindi naman po. <laughs>
<laughs> 'Yun, 'yun. Yung 26 years na pa lang siya 'no, na, sabi ko nga 121 years pa lang yung IFI, eh. <chuckles> Parang parang gano'n.
Hmm.
So, kaya ganyan yung ano, tsaka sabi ko nga, 'yan ang lipunan natin. Puwede rin kasi, pangalawa, kasi mahirap ang buhay, eh.
Tama.
So, ang mga Pilipino ay wala silang ano, para magsalisik saliksik. Ang nagsasaliksik lang naman sa atin yung mga nag-aaral pa at sinasaliksik nila yung mga may kinalaman lang sa kanilang pag-aaral, 'di ba? At kung ano yung interest nila at ano.
Tama po. Mhm.
So, hindi siya gano'n ka ano, ka may time si Pinoy ano, at gano'n na rin si IFI yung naghahanap buhay, palagi tapos na maghanap buhay pagdating sa bahay, hanap buhay pa rin kasi <laughs> 'di ba?
Opo.
So, yun yung mga pwede nating tingnan.
Hmm.
So, paano natin malulutas ito? Ang kinagisnan kong ano nung naging pari na ako ay yung diocese namin halimbawa, sa Cagayan de Oro, meron kaming comprehensive, diocesan comprehensive program. At yan naman ang sinasabi ng ating simbahan talaga na magkaroon. At talagang ano doon, yung education na part.
Hmm.
Oo. Pero alam mo, na nakita ko nung naging obispo na ako, kulang pala yung education, eh. Kasi yung naririnig at naintindihan ng tao, kung hindi mo siya ngayon imo-mobilize to do it, hindi ka gumawa, hindi ka nagbigay at gumawa ng espasyo para yung naintindihan nila ay pwede nilang isabuhay, edi makalimutan din, di ba?
Mhm. Tama po.
Kung usap tayo ngayon Aglipayan Spirituality, tapos sa kahit meron ng mga chances, opportunity para isabuhay natin ang Aglipayan Spirituality, eh walang naghihimok or walang nangunguna, medyo kulang. Kaya kailangan natin may manguna, kailangan natin may, so kung may programa kang education, may programa ka advokasya.
At meron kang programa paano ang pagpapakilos.
Mm.
Dito. Kasi pagka kulang 'yon, 'di ba, minsan sa busy sa paghahanap buhay, masok sa right ng tainga, lalabas lang din sa ano, <laughs> Yun ang unang sagot sa unang tanong.
Po. Lalabas lang din, tama po. Hmm.
Magsamba, mag-aral, maglingkod, sa puso, sa isip at sa kilos. Ang Diyos ay sambahin, katuruan niya'y alamin, paglingkuran ang bayan natin.